Alright guys, unboxing tayo ngayon ng ating biniling mover sa mga mabibigat na bagay dito sa bahay. Ang pinili natin is yung heavy duty talaga. Kasi yung isang version nito is yung plastic. Good four hundred kilograms. Ito, kaya daw umabot ng eight hundred. Tingnan natin yung quality ng gawa. Paano niya nasabing kaya niya eight hundred? Ayan, bukas agad. Yan siya guys. So, four pieces to ng triangular. Ayan ito. Okay. So, pero meron siyang rubber matting. Ito rubber. Tapos, ito steel. And mukhang powder coat yung kanyang bakal. And ang maganda dito, ano, plastic yung gulong. Tapos nagro-rotate siya. So, walang bearing yung rotation niya. Bakal lang talaga na ano, stainless. Okay, this one looks like it's stainless. So, yan. Siya. Apat na ganito. And ito yung kanyang pang-lift. Okay. So, mamaya i-lift natin yung ating range. These are plastic. Tapos, supported siya ng uh, D four yata, D three na screw. Naka-bolt. Yan siya. Okay. Ito yung pang-angat natin. Okay. Alright, the same. So guys, five hundred pesos po. Yung link nito nasa baba. Nabili natin siya sa Lazada. So, ayan siya guys. Yeah! Apat. Okay. So, first nating itetest to sa ating uh, gas range dahil medyo mabigat yun, di ko kaya mag-isa. Pero sa tulong nito, mamumove natin siya sa gusto nating posisyon sa bahay. Okay, let's go! So, ito yung ating target na i-move. Around sixty to seventy kilos to, kaya medyo mabigat. Hindi natin kaya. Gamitan natin siya ng lifter.
Kapag okay na yung ating flooring dyan, dyan yung pinaka main position niya, babalik natin. Pero for the meantime, habang may gagawin kasi ditong cabinet, so move natin to papunta doon <laughs> ng safe. Okay? So, ikakarga natin siya doon sa ating movers. Let's go. Natin ng manual. Yan. Okay. Kabila. Angat na siya konti. Na. Oh. So ngayon, hatakin na lang natin siya. Alright, so ayun guys. Na-move na natin. Andyan na siya. Galing yan dito. Tinulak natin hanggang dun. Diba? Solo, walang katulong. seventy-five kilograms. Grabe. Bigat. Pero, may nalaman tayo. Pakita ko sa inyo. Kunin ko muna. So guys, ayan siya. Oh. Pagkatapos natin gamitin, seventy-five kilograms na kinarga. Apat siyang ganito. Yung isang gulong niya bumalik na. Oh. So malambot yung support ng stainless dun sa mga wheels niya. Hindi naman lahat affected, pero kung yung isa bumigay na, baka ito tagilid na rin. Diba? Kaya kung bibili kayo ng mover na may gulong, ang piliin nyo na yung heavy duty yung gulong. Kung kahit isang gulong lang siya, tapos may ganito ba? Yan, yung ganyan. Matibay yan. Kasi solid yung stainless niyan. Talagang matigas. Ito, ang mahuna, oh. Lambot.
Ito sabi dun sa post, eight, up to eight hundred kilograms. <laughs> Wala, seventy-five bumigay na. So, wag na to. Yung kulay pula. Ito, ito yung, yung link nasa description. Yun na lang yung mga pagpilian nyo. Ito, budol tayo dito guys. Pero at least na-move natin at, uh, gumagana pa naman. Try ko na lang i-straighten to mamaya. Okay? So, yung link ng bibili nyo, wag na to. Iba na lang. Nasa baba. Thanks for watching. See you on the next video. <laughs> Bye na guys. <laughs>